Ang Semana Santa ay panahon para tayo makapagnilay-nilay sa kabila ng ating mga abalang buhay. Kaya naman sa Metro Manila at sa iba't ibang probinsya, naglipa na mga retreat house para sa mga gusto ng katahimikan at oras na laan lamang sa Diyos. May news to go si Cedric Castillo.
Sa bilis ng takbo ng oras dito sa syudad na sinabayan pa ng harurot ng mga sasakyan at karipas ng mga taong naghahabol sa pupuntahan, ang tinaguriang life in the fast lane maaaring magdulot ng stress, kawalan ng direksyon at kung minsan pisikal na karamdaman. Martes Santo, sa pangunguna ng tinaguriang The Healing Priest na si Father Fernando Suarez, daan-daan ang dumalo sa isang recollection sa Alfonso, Cavite.
How much more the word of Jesus?
Karamihan sa mga dumagsa, umaasang sa pamamagitan ng pananampalataya, malulunasan ang kanilang mga karamdaman.
Ang recollection po para sa akin, ako ay naliwanagan ng isip ko sapagkat akala ko nga ay tama na yung ginagawa ko na maisip ko, marami pa palang pagkukulang.
Kailangan talaga umattend tayo ng recollection. Kung ano ba yung feeling natin na nababawas-bawasan ng konti yung nararamdaman natin.
Ipinaalala rin ni Father Suarez sa mga naroon ang kahalagahan ng pagninilay-nilay, kumbaga sa pagkain. Ito raw ang bumubusog sa ating espiritual na pangangailangan.
Mga tao talaga nangangailangan ng spiritual rejuvenation or spiritual nourishment. Mahalaga ito sa kanila in such a way na alam nila na may makukuha sila at yung kanilang pag-asa na somehow gagaling sa sakit, luluwag yung pakiramdam, liliwanag ang pag-iisip at mapapalapit sa Diyos.
Para naman sa mga mas mahaba-habang pagmumuni-muni ang hinahanap, sakto ang ilang araw na bakasyon ngayong Semana Santa. Naglipa na sa buong bansa ang mga retreat houses mula sa gilid ng Mount Kitanglad sa Malaybalay sa Bukidnon hanggang sa bungad ng Bulkang Taal sa Tagaytay at kahit sa mismong pusod pa ng Metro Manila. Tinanong namin ang ilang tagalungsod kung saan umiikot ang kanilang pang-araw-araw na buhay at kung bakit minsan kailangan pumreno kahit saglit.
Stressful lang sa work pag may mga urgent matters. Ayun. Na kailangan mong gawin na agad-agad. Diba pag stress ka, gusto mong kumain, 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 <laughs> ganyan. So ikaw, pag <laughs> stress ka, so obviously, katulad sa akin na, syempre kakain ako, dun mo na lang ilalabas yung stress mo rin eh.
Sa lifestyle, kasi nga yung mga stress sa atin, mga kagaya na hindi mo malaman saan ka kukuha ng pambili ng pagkain, may mga dumarating na bill, ayan na naman yung pambayad sa tuition. Kung baga sa makina, kailangan din na na-overhaul.
Medyo may mga problema, doon muna sa dalampisigan, yung nag-iisa ka lang.
Yun na yung pinaka-retreat mo?
Yun ang pinaka-retreat ko.
Ayon sa isang spirituality teacher, hindi naman masama ang maglaan ng lubos-lubos na oras para sa makabuluhang mga bagay. Pero kung minsan, hindi raw maiwasang malimutan kung para saan nga ba natin ginagawa ang mga ito.
Dahil sa dami ng distractions natin, Dahil sa dami ng ingay, competing noises around us and also within us. Kasi kahit ikaw eh, ano ba yung sinasabi ng katawan mo? Sabi ng katawan mo, pagod na ako. Sabi ng isip ko, may deadline ako. Sabi ng emotions ko, eh may date pa ako. It's a spiritual crisis. Meron nang sinasabi yung kalooban mo na hindi ka nakikinig. That's why the body's already saying, ang sakit-sakit na ng balikat mo. Or di kaya ay parati ka ng galit kahit na wala namang ginagawa yung ibang tao, galit na galit ka. So, ang mga tao nagre-retreat basically to get in touch with the deeper part of themselves. At in a religious way, to get in touch with God.
2 hanggang 3 araw ang kalimitang inirekomenda sa mga nais mag-retreat. At sa mahabang oras na ito, ang ligalig na nasa isip daw natin, matatabunan ng ganito.
Nag-tune out ka sa ingay ng mundo so that you can tune in inside. Kasi mahirap makapakinig dun sa kalooban kung hindi natin ma-tune out yung maraming ingay sa labas. Taking two steps back para mas makita mo yung the greater vista of life. Kasi pagka masyado ka nang nakatingin dun sa isang part lang, nari nagpipaint ka, isa lang ang nakikita mo eh. But if you're able to take two steps back, mas makikita mo yung the greater vista. Ay, ito pala yung kulang, ito pala yung sobra. Anong gagawin ko dito?
Cedric Castillo, GMA News.